Hi! Ginawa ko po ang video na ito para mai-share sa iyo ang isang opportunity na nakita ko po dito sa ibang bansa. Ako po pala si Jonalyn Villarmino Gamutin, isang household service worker dito sa bansang Egypt. 5 taon na po ako rito at tulad po ng napakaraming OFW ay resibo lang din ang tanging naiipon. Buti na lang po at nakita ko ito. Maraming OFW na ang tanging libangan ay ang pag-scroll sa FB at doon ko po nakita ang taong nakapag-invite sa akin. Noong una ay may takot at duda rin, pero in-overcome ko po iyon dahil sa kagustuhan ko po na makauwi at makasama ang aking mga mahal sa buhay. Lalo na po mga maliliit pa yung mga anak ko nang iniwan ko sila. Ayoko po na masanay sila na wala ako sa tabi nila. Isa rin po sa aking dahilan, eh kung sumugal po ako dito sa pag-a-abroad na ang tanging puhunan ko ay ang aking buhay, eh why not po sa isang opportunity na pwedeng magpa-uwi sa akin ng mas mabilis at kikita rin ako ng mas higit pa sa sinasahod ko dito abroad. Hawak ko pa ang aking oras. Ngayon po ay kumikita na po ako na 30,600. Part-time po iyan kung kailan na po ako libre sa aking trabaho. At ang napakaganda po sa business na ito, kahit ako'y andito pa sa abroad, nakapag-encash na po ako. Ang pera po na kinita ko rito or naiipon ay nagamit na po ng aking pamilya sa Pilipinas. Isa ako sa mga napakaraming OFW na natulungan na ng business na ito. Ngayong taon po na ito ay magfo-for good na po ako at ito na po ang aking ifu-full time kasama ang aking pamilya. Di ko na po sila kailangang iwan pa. Kaya kung ikaw po na nanonood dito, kung may cellphone katulad ko, kung nag-e-FB ka tulad ko, pwede nyo na po yang magamit na makapagnegosyo po kayo. Looking forward po na isa ka rin sa matulungan namin ng team na kumita gaya namin at makapag-ipon at soon din ay makapag-for good at ma-enjoy ang mga oras kasama ang iyong pamilya. Kung interesado ka po sa business na ito, just comment how sa video na ito at tutulungan po kita na matutunan mo ito kung paano din po ako tinulungan ng taong nagturo sa akin ito na magawa ang business na ito. Maraming salamat sa iyong panahon at pakikinig. God bless.